So guys, nandito tayo ngayon sa uh, friend ko. Nag-iya siya ng um, breakfast before ako mag-shoot sa client ko. Um, pa- Paps, baka gusto mong shout out.
Yan.
Gusto mo shout out?
Uh, Daddy Carl side trip. Malapit na yung lunch.
Ayan guys, abangan nyo guys ang kanyang uh, channel. Ayan guys. Uh, ayan.
Pili ka.
Ayan. Ayan guys, abangan nyo. Siya ang isa sa mga kasama natin sa mga um, nakaraan ng uh, Team TopOut. Ayan. Si Carlo Capada. Ayan guys.
Na lunch na.
So ayan guys.
Daddy Carl side trip.
And abangan natin guys. Ayan, ang mga ano, naka-prepare na content niya.
Naantay lang.
Okay. Okay, tara guys. Para malakas tayo. Bago mag-shoot, merienda muna tayo. Ayan. Matagal ko ng kaibigan to guys. Um, kasama ko pa siya sa Mixed Martial Arts nung uh, kasagsagan namin. Ayan. Uh, shout, shout out nga pala sa Kap, uh, Kapada family. Ayan. <laughs> Ayan. So ayan guys. Yan ang uh, Great Dane breed. Ayan. Ito naman, yan ang Merle. Tama ba, Doc? Ayan, Merle. Then yung ginamit natin guys na stud, uh, Boston Black naman ang uh, tawag sa ganong color. Ayan.
Sama ka Jason Vlog.
<laughs> Doc, baka may gusto kayong shout out. Baka may gusto kayong shout out.
Shout out to Doc Kevin of Paranaque Veterinary Office.
<laughs> Eh, syempre, hindi mawawala dyan si Doc Dudes.
Doc Dudes, saan ka na?
Doc?
<laughs> We miss you.
<laughs> At uh, ayan guys. O, paano guys? Ma mag-i-start na tayo. Uh, game, ready na tayo guys. Okay. Oo.
Ah, tali natin yung bibig. Ha? Tali natin yung bibig. Actually, sa kaya straw. Ay, ano nga pala.
Ayan. Uh, tingnan natin yung performance niya. Uh, habaan natin ang pasensya natin. Sana maging aggressive siya, sumampa para hindi tayo mahirapan. Ayan.
Tatalian natin yung bibig niya para uh, sa safety precaution natin. Kasi mahirap na matsyempohan kahit na napakabait na itong breed na to. Pag nasaktan, eh syempre defense mechanism, pwede nila tayong makagat. Kahit sabihin mo ay anti-rabies guys, ang hirap magpagaling ng kagat.
Lalo kang tatagal.
Ang Great Dane ay isang uh, large breed na uh, nagsimula pa sa Germany. At ang breed na ito ay ginawa para sa uh, pang-hunting ng mga uh, wolves at ng mga wild boars o yung mga tinatawag na baboy damo. At sila guys ang breed na uh, guardian or tagabantay ng uh, German nobility. At, at kamag-anak nga pala sila ng mga um, Irish Wolfhound. At ang iba pang tawag sa kanya sa Germany ay uh, German Mastiff, German Boarhound, uh, Dutch Doggy, uh, Grand Danois. Yan guys, ang mga iba pang pangalan niya pwede sa Germany. Ayan, sa behavior ng male, uh, nagpapakita na uh, hindi siya aggressive. Kaya hahaba natin guys ang pasensya natin. Hintayin natin kung uh, gaganahan na siya guys. Pero wala talaga, kaya isasampa na lang natin. Try natin yung sampa guys. Ayan guys, uh, first attempt natin. Pero mukhang hindi ko pa yata nahuhuli yung gusto niya. Kaya lang sa tingin ko guys, mukhang ayaw talaga niya eh. Pero siyempre, uh, gagawa ko pa rin ng paraan yan. Subukan ko pa rin. Try ko. Yan. Pahinga muna natin konti. Mukhang hindi pa siya ganado or wala pa sa mood. Uh, try muna natin. Hahaba lang ng pasensya ng guys. Uh, makukuha ko rin yan. Sana uh, makuha ko nga.
Pag pag nag-assist natin, pag nakakailang na natin yan.
So ayan guys, uh, second attempt. Pero mukhang ayaw pa rin. Pero sige pa rin, try pa rin. Haba lang ng pasensya, makukuha din yan. Sige, kaya yan, kaya yan. Ang ayaw talaga guys, imbis na sumampa, ang gusto umuwi. So ayan guys, kung mapapansin nyo, uh, hirap na yung male. Kasi medyo um, sabihin na nating uh, medyo may edad na, so uh, humihina na ang kanyang drive. Kaya uh, mas maganda siguro i-A I na natin para hindi na siya mahirapan guys. Dahil hanggang lapit na lang siya, pero kita niyo naman wala nang drive. Ayan guys, um, A I na lang talaga ang gagawin natin. Uh, sayang naman kasi dahil uh, twelve pups siya kung maglabas. Uh, good producer yung male. At saka hindi naman siya ganun katanda, pero mabilis na nga lang siya siguro magsawa or um, siguro hanggang dun lang talaga yung um, drive niya sa age niya. Yan, kaya to the rescue ang artificial insemination natin para um, masimilyahan lang yung female. Kasi guys, pag nabuo ito, ang ganda ng kalalabasan nila. Magandang kombinasyon to guys. Uh, parehong malalaki, lalo yung lalaki, heavy bone. Kaya sayang naman kung hindi siya mai-breed. Actually, uh, six years old pa lang naman yung male. Kaya lang, syempre, um, gaya ng sinasabi natin, mas mahaba ang buhay ng maliliit kaysa malalaki. Ibig sabihin, um, mas mabilis silang tumanda or uh, mas mabilis na magsawa siguro kapag ka nagkakaedad na.
Oo naman.
Alam niyo naman, one year sa atin, um, equivalent ng uh, six to seven years naman sa kanila.
Umaamoy siya pero ano siya eh, um, ayaw na, ba't ganun yung tamad niya? Oo, may choice na ano yan.
Yun naman guys, ang uh, age nila.
Ibig sabihin, mabilis silang mag, ano, ah, uh, lumipad,
Pero kung tutuusin, six years pa lang siya guys sa age na, uh, sa year natin.
Lahi nila. Ha?
Uh, lumalabas siya na uh, thirty-six years old pa lang siya ngayon. Pero yun lang, uh, ang bilis bumaba ng uh, sex drive niya.
Sige, talikan natin yung babae, tapos pamay natin isa.
Maling pwesto mo.
Ayan. Sige, J R, dito na lang ha. Tapos dito ka na lang, J R, para sa likod mo. Sige pa. Okay, um, start na tayo. Kunan na natin ng uh, sperm yung male. Ayan guys. Um, kunin ko na.
Ah, oo.
Ayan. Kaya lang, um, medyo nawiwiwi yata. <laughs> Hehehe. Ayan. Kaya yung unang uh, fluid, medyo kailangan kong sigurong itapon. Mabilis naman siya magpuno ng similya. Eh, pwede, okay din naman kahit na may konting wiwi. Pero, syempre, mas maganda yung uh, purong similya guys ang makukuha natin. three minutes lang naman guys ang pagkuha ng similya ng male. Uh, mabilis naman siyang magpuno. Mabilis naman nilang i-release yan.
Pero yung performance niya, puro pa.
Maganda ang similya na guys. Um, kulay ng uh, sabaw ng uh, bigas or yung tinatawag natin na um, uh, yan ang mga malalakas na similya guys. Hindi yung puro fluid na pagka inilabas mo hanggang sa matapos, eh clear. Ayan guys, medyo mahina ang sperm count niya or hindi healthy ang uh, similya niya or kulang sa ma konti siya mag-produce, yun na lang guys.
Ilan po yung nakikita?
Ang kagandahan lang naman dito guys sa ganito, nakikita naman natin, uh, napaka-relax ng mga dogs, especially sa uh, female. Hindi na siya nasasampahan, so uh, hindi niya kailangan din ang bigat ng uh, male. Kaya ayan, hintay na lang siya. Then yung male naman, okay na siya, solved na siya. Hindi niya kailangan mag-effort. Ah, tingnan nyo guys, nakangiti pa. <laughs>
Ayan, sige, pami mo, pami. Ayan. Oo, para ma...
Yan guys, konti na lang. Patapos na rin tayo. Ayan, okay. Tapos na guys. Ang dami ko nakuha. Uh, mga tatlong syringe to guys. So lumalabas ito mga uh, kulang-kulang uh, thirty milliliters guys. So siguro kahit anim na babae uh, kaya niya guys. Kung hatiin ko, tatlo hanggang anim na babae. Yan, pasok tayo guys. Kasi konti lang naman ang kailangan ng uh, bitch natin para uh, mabuntis sila or para magka-puppy. Konting-konti lang talaga guys. Gaya ng sinabi ko, um, ten to twenty percent lang guys ang pumapasok sa matres ng female every time sinushoot sila. Then ang eighty percent uh, tapon. Unlike sa A I, one hundred percent guys, uh, nakakarating sila sa uh, matres. Uh, guys, um, medyo mahaba ang katawan ng uh, dog natin, kaya expect natin na medyo mahihirapan tayong hanapin ang uh, valve niya sa papunta sa matres. Mukhang kukulangin yung rod ko guys. Tara, game na tayo. Ayan guys, kung napapansin nyo, uh, tatlong beses ako uh, nag-refill. Kasi ganon karami guys ang uh, similyang ibinigay ng uh, ating male. Kaya talagang sulit guys. Maganda rito hanggang sa matapos tayo, hanggang sa may kulong siya, walang tumutulo sa dami ng ipinasok natin ng similya guys.
Yung thirty milliliters guys, um, inabsorb lahat ng uh, female. Kaya malaki ang chances na um, mabuntis siya guys.
Pero pag shoot yan, ang dami na tumagas niyan.
Pahinga lang tayo ng isang araw, then uulitin uli natin siya guys.
Pag shoot, ang dami na tumagas.
Uh, para mapag-produce ang male natin ng maganda similya, at the same time uh, makapahinga naman yung female kasi seventy-two hours naman nabubuhay ang uh, similya sa loob ng matres ng female.
Kasi eighty percent lang naman ang, ay eighty percent topic naman talaga eh. Tapos twenty percent. Ayan guys, um, ito naman ang American Bulldog nila. Uh, open for stud. Ayan, pure white guys. Kita nyo naman, gwapong-gwapo. Ayan guys, diba? Kamukha-kamukha ng mga ex nyo pag nagagalit, oh. Ayan guys. At ito rin guys, ang Belgian nila. So, kasan yung Belgian nyo na ano, pang stud? Sige guys, papakita ko pa sa inyo yung um, pang-stud nila na Belgian. Shih Tzu, Belgian, American Bulldog, Great Dane. Yan ang mga available na stud nila guys. At saka meron din silang American Bully. So halika guys, tingnan natin. Guys, nakalocate lang sila dito sa Inday Subdivision sa um, Antipolo, Rizal. Madali lang silang puntahan guys, madaling hanapin ang lugar nila. So ayan guys. Ayan ang stud nila.
Check nyo lang sa ibaba guys ang buong info if interested kayo na magpa-stud sa mga male nila.
Yan ang Belgian. Then, yung nasa dulo, yan ang American Bully nila. Yan ang puntahan. Yung mawala na. Ayan guys. Ay, gwapong-gwapo ang ano nila. Ang bully nila. Ano pangalan nata? Ah, Johnny. Here, Johnny. Guys, ayan. Compact na compact guys. Ayan.
Hanggang dito na lang tayo guys. Um, please subscribe, um, like and share guys para updated kayo sa mga next ko pang mga vlog.